Yun, magandang buhay mga kalayas. Ngayon ay December 29, 12:19 PM dito sa amin sa Barcelona. Gagawa tayo ng first setup ng ating push-up everyday. Yan. Tara, samahan niyo po ako. Mga kalayas, ating first setup natin ngayong araw na to. <clears throat> December 29. May buhok na naman tayo. Nalalaglag man din mga kalayas ang buhok ko. Maninipis. 31. 31 mga kalayas. Wala yung ating listahan ay. Lista natin. December 29. 31. Mga kalayas, dito ulit tayo sa kusina ni Layas. Aba, ang asawa ko ay nagluluto ng sinigang. Sinigang na hipon. Magsisigang daw siya ng hipon ito mga kalayas. May pechay, may gulay. Ayan. Ito na ang ating mga gulay at hipon. Ayan, may nakulo na dito. Masarap naman ang ikop sa mamaya. Malamig mga kalayas. Ayan, dito kaya sa kusina si Mrs. Oh. Siya ay nagluluto. Ako ay nagmimiron lang mga kalayas. Ayan. Ito na mga kalayas ang ating sinigang na hipon. Ito na, nilagay ko na yung ating hipon. Ayan oh. Kompleto na rin yung gulay, wala lang talong. Kompleto ba yung wala? Di ba? Hindi naman kompleto yung may kulang ayan oh. Wala lang talong to mga kalayas, pero okay na to. Goods na to. Papakuluin lang natin itong mabuti at finish na to. Kakain na tayo ng tanghalian mga kalayas. Goods na yan, pagkakulo niyan. Mga kalayas, kaya santok na oh. Pwede na tayo ito. Sabi ng aking Commander in Staff. Yung staff. <laughs> Commander in Chief. Ayan. Santokan natin itong mga gulay.
Gulay. Okra. Sitaw. Ay, anong mahal na sitaw dito mga kalayas? Grabe. Oo. Ang kilo ay nasa 600 pesos ang isang kilo ng sitaw. Mahigit pa. Sa pera natin, ang isang kilo ng sitaw, mahigit pa 600 pesos mga kalayas. Talagang ikaw ay mapapa, ano na lamang ay. Mapapa ay ganun. Okay na mga kalayas. Ganda natin ang sabaw mga kalayas. Dadami ang lalamig pala. Okay na ta. Dali natin sa lamesa mga kalayas. Ayan. Ito. Lalo pa palilistahan ng ating push-up. Atin mo nang liligpitin. Yun, magandang buhay mga kalayas. Ngayon ay time check tayo. 5:35 PM dito sa amin sa Barcelona. Ako pala napaidlip na naman. Eh ngayon, gagawa tayo ng second set ng ating push-up mga kalayas. Ng araw-araw na 100 push-up challenge a day. Second set tayo ngayon mga kalayas. Samahan niyo ako. Second set mga kalayas. Sobrang lamig dito. Nakatilalamunan ko. Parang ko iuubuhin. 32 mga kalayas. Lista natin. 32.
Ayan. Mamaya yung ating third set. Yes. Magandang buhay. Nandito kami sa labas, oh. Ayan, sa Pinistrellas. Time check tayo ngayon. 6:10 PM mga kalayas. Kami bumaba. At naiinip sa bahay. Ay nakita sa ano, may nakapagsabi ng anak ko bukas daw itong Pinistrellas. Kaya yun, sasaglit lang kami. Kumbaga maniningin-ningin lang ng kung anek-anek. Ayan, dito kayo mag-asawa. Oh. Ayan si Mrs. Oh. Ayan. Nabati tayo ng Pinistrellas. Oh. Ayan. Buenas Festas. Ayan ang basa daw diyan eh. Ayan. Yan ay Katalan. Ayan. Dito na kami sa bahay. Ano? Karating lang na yung mag-asawa.
Walang nabili.
Time check tayo. 7:51 PM. Wala, lumabas lang. Wala rin naman nabili. Hindi rin nakabili ng gatas at wala namang malaking gatas. Time check tayo mga kalayas. 7:59 PM. 7:59 PM dito sa amin. Alayas. Gagawa tayo ng third set. Bago kumain, bago maghapunan. Mamaya na yung last set mamaya. 32 mga kalayas. Lilis na natin. 32. Kung hindi ako nagkakamali. Yan. Iisa na mga kalayas, kakaunti na kulang oh. Kain tayo mga kalayas. Ayan ah. Yung kaninang sinigang na hipon, ulam namin ngayong hapon. Ayan. Kumbaga.
Kain tayo mga kalayas. Tara kakain. Gabi na. Time check. 8:03 PM. Kain po tayo. Mga kalayas. Time check tayo, 10:40 PM. Gawa na tayo ng set number 4. Ah, klase ano ay. Lamig na lamig ngayon mga kalayas. Klase masama ang tama ko ngayon ah. Parang hindi maganda pakiramdam ko ah. <clears throat> Wala tayong last set. 30. Mga kalayas. Lista natin. 30. Ito mga kalayas. 31, 32, 32, 30. Equals 125. 69 days. Yan mga kalayas, oh. Makaka 69 days na tayo.